Paano mag fill up ng CF1 o Claim Form 1 ng philhealth? Ang Claim Form 1 ay ginagamit sa pag-claim ng benepisyo sa philhealth. Dito sa part 1, Member Information, philhealth Identification Number of Member. Ilagay niyo yung philhealth number niyo rito, philhealth. Tapos dito sa name of member, last name, first name, yung Jojo. Tapos yung name extension, kung mayroon kayong junior, senior, mga ganon, ilagay nyo dito. Pero kung wala, huwag nyo na lagyan. Dito naman sa, ano guys, sa middle name, halimbawa De La Cruz, ito yung apelyido ng nanay nyo nung dalaga pa siya. Date of birth, yung buwan, araw, at yung taon. Lalagay nyo. Per box yan, ha. Ah, pala guys, paalala pala. Capital letter yung gagamitin dito. Tapos, i-check yung box kung kailangan. Dito naman sa mailing address, halimbawa, number 44, Santol Street, tapos poblasyon, yung barangay, municipality, Lingayen, probinsya, Pangasinan, country, Philippines. Yung zip code, search niyo yung zip code ng municipality ninyo, lalabas yan sa Google. Yun ang ilalagay nyo rito. Kung halimbawa naman na sa apartment kayo nakatira o condo, lagay nyo rin number dito. Tapos yung pangalan ng building dito rin. Kung subdivision, ilagay nyo yung pangalan ng subdivision dito. Dito naman sa contact information, kung mayroon kayong telepono, lagay nyo. Kung wala naman, yung mobile number ang ilalagay. Sa email address guys, kung meron kayong email address, ilagay nyo rito. Kailangan active, ha? Aktibo. Kung wala kayong email address, magpagawa kayo sa kakilala nyo, tropa, kaibigan, kaanak, tuturuan kayo niyan. Tapos yung 7, patient is the member. Kung yung pasyente ay membro ng philhealth o hindi. Pag membro, checkan ninyo. Kung hindi, yung no. Dito naman guys sa part 2, patient information, ito yung impormasyon ng pasyente. Ilagay nyo yung philhealth number niya rito.
Kung wala, huwag nang lagyan. Yung apelyido ng pasyente, halimbawa Prado. Yung first name niya, Isabel. Yung middle name niya, Mendez. Tapos yung birthday niya. Tapos dito, kung ano yung kasarinlan niya, kung babae o lalaki, lagyan niya ng check. Dito sa number 4, relationship to member. Kung ito ba ay anak mo, parent, or yung spouse. Dito naman sa part 3, member certification, isulat nyo yung pangalan ninyo ng buo, tapos perma sa ibabaw. Tapos yung petsa, kung kailan kayo pumirma. Tapos dito naman guys, kung hindi ka marunong sumulat, magtatamark ka rito. Tapos ilagay mo rito kung member or representative. Sa kabila naman, ito yung para sa representative na inutusan mo. Ilagay mo yung pangalan, tapos perma niya, tapos petsa, yung pagpirma niya, pag sign, lagay mo dyan, petsa. Tapos yung relationship of the representative to the member. Kung ang representative mo ay asawa mo, anak, kapatid, parent, o others, lagay mo dyan. Tapos member is incapacitated, others reason, lagay mo dyan. Dito naman sa part 4, employer certification, ang magsasign na dito ay yung employer ninyo, yung company nyo or yung agency. Sila ang magsasign dito. Hindi na ikaw ang magsasign dito, mag-fill up, fill out. Dito naman sa baba, ganon din yan guys. Dito. Tapos itong sa part 5, kay PhilHealth na ito guys. So, yun. Ganun lang po siya. Yan. Claim form 1. Okay? So, yun lang guys. Thank you.